Wow, Senator Grace, tawang-tawa. Wow! Sige nga, tingnan mo nga si Marcoleta, tingnan ko kung matatawa ka.
Itong uh, A B Leisure Exponent Incorporated. Yung mga games niya po, ito yung D G Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor uh, nung isang concert na ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya nung tao na yun, uh, Mister Chair. Ayaw ko na pong patuksin siya. Ang nag-sponsor po yung D G Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao. Gagamit ka ng mga, alam nila, sikat na tao yun eh.
Mga sikat, mm. Influencer.
Basta ta- alam lang nila sikat yung tao. Hindi na nila iniisip kung sira ulo yun o hindi. Di ba?
<laughs> Oo nga, oo nga, tama.
O isipin, ang kanyang, ang kanyang gawain magpatawa.
Mm.
Okay naman yun. Eh, marami na ta- marami naman tayong komedyan.
Marami maraming komedyante, mm.
Nakita mo naman yung mga mga institusyon sa uh, komedya.
Mm.
Dolphy.
Oo, king of comedy, mm.
Sino sino ang makikipagdebate na yung mga tao ngayon nakapagbigay ng talagang kasiyahan, pagpapasaya sa marami nating kababayan?
Kasiyahan, mm. Aha. Mm.
Lalong-lalo na sa sa kahirapan ng buhay, di ba?
Aha.
Panchito, di ba?
Aha.
Aping Daldal, <clears throat> Chiquito, marami.
Yeah, mm.
Hindi. Pagpapasaya.
Mhm.
Isang lehitimong gawain, isang lehitimong propesyon.
Mm.
At talaga namang kailangan-kailangan ng isang lipunan. Alam ka naman, puro na lang tayo kalungkutan naman.
Ay, hindi naman po pwede yun.
Wala namang, wala bang, di ba?
Oo.
Pero kapag gumawa ka ng isang bagay, pinilit mong magpatawa, para alipustahin mo ang kapwa mo,
Mhm. At the expense of others, aha.
di ba? Pangalipusta, panlalait.
Mhm.
Nasa tamang pag-iisip ba yung tao na yun, Nelson?
Eh, pa parang binanggit niyo kanina, parang Pareto. <laughs> Ikaw lang sumaya, <laughs> pero yung isa ay pinalungkot mo.
Eh, hindi, malayo ang Pareto ron eh.
Ah, ay
Mer- meron doktrina pa yun, kaya ayoko na lang palawakin.
Oho, oho.
Na, ang ibig ko sabihin doon, kung talagang ang gawain, kung talagang legitimate, ba't di ka ba makakapagpatawa nang hindi ka mga alipusta ng kapwa mo? Eh, eh siguro pwedeng tanungin eh. Wala bang kamag-anak yun na mag- magpapayo sa kanya? Yung talagang tunay na kamag-anak.
Mhm. Oo nga, kaibigan, mm.
Kaibigan kaya,
Mm.
nakakaawa eh, di ba? Sino bang tao ang masasabi mo na na walang kapintasan. Lahat naman ng tao meron.
Tama naman.
Pero huwag kang,
Huwag mong gagawing katatawanan ang kapintasan ng iba.
huwag mong gagawin katatawanan yun eh. Lalong-lalo na ikaw ang pinakamaraming kapintasan, halimbawa.
Oo, sa bagay, oo.
Eh, eh siya nga, eh, may problema siya sa sarili niya eh.
Mhm.
Hindi, mal, hindi niya malaman kung lalaki siya o babae siya.
Ayun nga. Mhm.
Problema yun. Alam mo, sa, sa psychology, mm-hmm. ang tawag doon yung cognitive dissonance. No?
Mhm.
Marami tayong masasabing doktrina eh.
Oo.